Hello mga kababes! Mapagpalang araw po sa inyo ng Sunday. Ang Ate Babes Vlog po ay nandito ulit. Siyempre, nagbabalik. At may lakad po ang inyong ate kasama ang aking mga pamangkin. Ayan. Kami po ay pupunta ng Enchanted Kingdom sa Santa Rosa, Laguna mga kababes. At samahan niyo po kami sa aming pamamasyal doon. Family bonding po ito mga kababes sa EK o Enchanted Kingdom ng Santa Rosa, Laguna mga kababes. Tara mga kababes, samahan niyo po ako.
Drop off.
Ayan na, here at EK na. Ito na sila. Ayan mga kababes, andito na tayo sa EK or Enchanted Kingdom. Ayan. Daming tao ngayon. Daming tao ngayon mga kababes. Mga kababes, nandito na tayo sa loob ng Enchanted Kingdom at napakadaming tao ngayon. Ayan. Ayan.
Maganda ay.
Ang mga rides. Alas 11 po ang start ng rides. Pero ngayon ay 10:30 pa lang, nag-aantay tayo mga kababes. Ayan, napakainit po ng panahon. Ayan, mga kababes, ayan, nag-start na mga rides, mga kababes. Ayan. Ayun, oh. Ayan na, nag-start na.
Sa pangbata, ayoko. Yan o, carousel.
Carousel tayo. Natin to. Anong ginagawa dito?
Ming nang, ming nang, ming.
Ayan yata ang up. Ayan ba ang up?
Yan yung ano, iikot ka. Tapos ano.
Aha!
Pipicturean mo kami dyan.
Saan ba ito? Ayan na. Ayan si Enchanted, oh. Si Enchanted Kingdom. <laughs>
Hey, I'll buy you something from the store, the bubble.
Ayun o.
Grabe. Wala akong init sa kanila.
Ang init pa. Aba, matagal pala yung isa. <laughs> Matagal na paikot-ikot oh.
Ay, nahilo ako dyan. Hindi ako pwede dyan.
Ay, nandyan. Ay, naku, ang bilis.
Gagalaw na gagalaw.
Ang galing ito.
Please remain seated until the ride comes to a complete stop. Should you wish to add one song, play the ride the timing of the ride again. Thank you for riding. Happy Fiesta and have a wonderful day at Enchanted Kingdom.
Ito pala mga pambata.
Mga kabibs, ang Ferris wheel. Nandito pa rin po kami sa Enchanted Kingdom. Ayan o. Ang bagal ng takbo ng Ferris wheel. Ayan.
Ang daming tao ngayon dito po. Ayan mga kababes, yung extreme. <laughs> Ang taas, octopus, oh. Wow, hindi ko yan kaya. Grabe. Tapos ang init pa ng sikat ng araw. Okay, ayan. Octopus. Ayan pa. Okay. <laughs> Ayan mga kababes, enjoy life. Dito naman siya. Ang ganda mo dito sa Enchanted Kingdom mga kababes. Ang daming mga rides talaga. Kaya lang, Ate Babes po hindi talaga <laughs> kaya sumakay sa mga ganyan na nahihilo tayo. Siguro dahil nga hindi na tayo masyadong ano sa mga bata po siguro medyo okay pa yan. Pero sa katulad natin may edad na mga kababes, <laughs> nakakahilo na. Ayan. Ayan. Ayan o. Ang ganda. Ayan o. Dito ba? Ayan. Ayan. Babes, nandito pa rin tayo sa Enchanted. Ayan o. Napakaraming tao dito mga kababes. Oo, <laughs> napakainit. Kahit napakainit ay napakaraming tao mga kababes. Ayan. Pasyal-pasyal po muna tayo dito.
Ayan. May mga games dito. Ayan. Maganda sana, talagang maganda po dito sa Enchanted. Kaya lang sobrang init po ng panahon ngayon. Kaya talagang napakasakripisyo ang pamamasyal dito mga kabibs. Ayan. Ayan ang Ferris wheel. Ayan o. Oh. Imagine nyo yan. Yung mga nakasakay sa Ferris wheel nandun sa taas ay sobrang init ng panahon. Kainitan. Ngayon po ay 1:00 ng hapon. Ayan mga kabibs. Maganda dyan sa Rio Grande kasi may tubig. Tingnan, puntahan natin ang Rio Grande. Kaya lang pag sumakay ka dyan sa Rio Grande, kailangan naka-coat ka mga kabibs. Kasi ano dyan eh. Mababasa ka talaga dyan. Ayan o. Oh. May nakakabasa talaga dyan. Kailangan naka-coat. May tubig. Ayan. Sobrang init mga kabibs. Sobra. Ay, ang ganda ng restroom nila oh. Dito yung Rio Grande. Nakakabasa po dito mga kabibs. Ayan. Ayan. Ayan, papanood po dito. Ang init po kasi. Sobrang init mga kababes. <laughs> Talagang sacrifice. Ayan oh, may tubig. Pa rin tayo sa EK mga kababe, o Enchanted Kingdom sa Santa Rosa, Laguna. At ayan, ang daming tao pa. Napakadaming tao mga kababes. Talagang ini-enjoy nila ang napakaraming rides dito sa Enchanted Kingdom. <laughs> Ayan, ikot-ikot lang dito ang ating babes. Tingnan natin, ayan yung mga rides nila. Ay nako, napakadaming tao mga kababes. Sobra. Ayun o. Ayan. Ito naman yung kainan. Ayan, at napakahaba ng pila sa mga rides. Ito, Meron din dito mga kababes. Yung mga pamangkin ko sobrang nag-enjoy. Samantalang ako, <laughs> hindi na kaya ng katawan ni Ate Babes. Siyempre, mapagod na. Nakakahilo na yan mga kababes. Ayan o, airplane. Ayan. Ang dami. Ang daming rides. Alam niyo mga kababes, kung sasakyan mo lahat ng rides dito, nako, hindi mo matatapos ang <laughs> maghapon kasi sobrang dami ng pila. Pumipila para makasakay sila. Ayan o. Ayun. Ayan. Mga bata talaga yung nag-enjoy dito mga kababes. Ayan, katulad ng rides na yan. Mga kababes, ayan o, meron din dito ano. Enchanted Princess. Ayan mga kababes.
Ayun, nawala yung bata.
Paggabi na mga kababes at wala ng araw at uuwi na rin po ang inyong ate dahil nga malapit na po tayong malobat. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumama sa akin dito sa Enchanted Kingdom sa Santa Rosa, Laguna mga kababes. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat mga kababes, sa lahat ng aking mga silent viewers, mga subscribers at mga minamahal kong mga kapwa ko vloggers na patuloy na sumusuporta kay Ate Babes Vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless you all mga kababes. Thank you for watching. I love you all.